Alright, so good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So ako muna magpapa-shoutout ko sa lahat ng mga subscriber natin, sa mga lalo-lalo mga supporter natin, no. So hindi na natin yung isa-isa na itong mga pangalan, no. So sa sobrang dami siguro hindi natin maisa-isa. So shoutout nga pala sa lahat mga kapatid, ah, kapatid ko dyan sa Leyte. So lalo-lalo ng mga pamangkin ko sa at mga kapinsanan ko dyan. O shoutout po sa inyo lahat. So from Davao City, shoutout nga lang din sa inyo lahat, sa mga kapatid ko din, uh, sa mga pamangkin ko, at lalo na ang aking mga kapatid dyan. So ang aking kapatid na may kapansanan at may sakit ngayon, na may sakit siya ngayon, pag magpapagaling ka dyan, tol. So manalig ka lang sa Panginoon, sana malalampasan mo ang ating ang karamdaman ngayon. So lahat mga kapinsanan ko dyan, sa mga from Davao City, shoutout po sa inyo. So shoutout nga pala yung aking kapatid na naman dito sa Maynila, no. So mga aking kapatid si William Panisan, lalo-lalo ng mga asawa niya, shoutout po. Uh, good morning, good morning po sa inyo lahat. Uh, shoutout nga pala sa lahat ng mga subscriber natin, no. So tao, ta taos puso magpapasalamat si Tony Vlog sa lahat ng mga sumasabay sa ating YouTube channel. So maraming salamat po sa support niyo sa aking YouTube. So lalo-lalo na sa mga O F W, shoutout po sa inyo. Sa mga from Canada, from Jeddah, sa mga O F W, sa mga sa Jeddah. So from uh, lahat ng ka-vlogger natin sa mga Saudi Arabia, sa Jeddah. Oh, shoutout po sa inyo. So good morning. So hindi natin mapapangalanan, no. So shoutout sa lahat ng kapwa natin vlogger sa ano, sa Canada. Shoutout po sa inyo lahat. So good morning, good morning. So samahan naman ako mga guys, so sa mga uh, subscriber natin, sa mga supporter natin. So i-update ko naman kayo sa lahat ng mga paninda dun sa Burautan, tinatawag ng Burautan Carmen Planas, no? Uh, shoutout po sa inyo lahat. So sa bilang paalala kay Tony Vlog, sa lahat ng puntahan sa Carmen Planas, uh, dapat ingatan nyo sa mga, mga importanteng bagay. So katulad mga wallet, sa mga pera at mga cellphone, sa, ma sa mga gadget po ninyo, uh, ingatan. So ako'y nagpapaalala sa lang. Oh, shoutout nga pala kay ano sa Warehouse ni Ninong, no? At lalo-lalo po kay mga ano, sa mga budiga ni Ninong. Shoutout po sa inyo lahat. Okay. Oh, ka-team vlogger, shoutout po sa inyo lahat. So maraming maraming pong salamat sa lahat mga ka-team, uh, ka-team vlogger, no? So lalo-lalo ng ka-vlogger din natin. So, so shoutout na din sa inyo. Sa mga vlogger diyan sa mga Burautan Carmen Planas. So shoutout, shoutout po sa inyo. So samahan nyo ako at mag at magkita-kita tayo sa Burautan Carmen Planas. Alright. Thank you. Alright, so good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So shoutout nga pala sa lahat mga subscriber natin, no? So maraming maraming pong salamat sa lahat na sumusubaybay sa aking YouTube channel. O shoutout nga pala sa mga aking mga kamag-anak at pamilya dyan sa ano, sa Leyte. Shoutout po sa inyo. So mga kapitsanan, kapatid ko dyan, shoutout po sa. So from Davao City po, shoutout po sa inyo lahat dyan, sa mga kapatid ko dyan sa Davao City, sa mga kapitsanan ko rin dyan. So shoutout sa inyo. So nandito naman tayo sa Carmen Planas para mag-update tayo sa mga about ng mga latagan dito. So shoutout nga pala sa mga O F W from Canada at mga from Jeddah, uh, Saudi Arabia. Shoutout po sa inyo lahat. So good morning. So lalo-lalo mga O F W ng Seaman. O shoutout dyan. Samahan nyo ako mga guys at nandito naman tayo sa Carmen Planas para mag-update tayo sa mga about ng mga latag dito. So hindi na natin pala tagalin mga guys. So samahan nyo mag-update tayo dito sa Carmen Planas sa kantong-kanto lang. So ipapakita ko sa mga guys. So let's go. Uh, ano, sa mga about ng mga kalan.
Wala. Ito mga, mga tumbler to. Ayan ba yun?
Yung ano, buting katulad ng mga ano, uh, ulam din, tumbler. Yan, dito lang sa mga about ng mga. So dito tayo, boss.
Ilalim.
Daming stock ni Boss Danny ito. Package.
One set ko, ano, two seven fifty.
One.
Magkano ba? Dani?
Sunset yan, eh, yung sunset.
Oh, ito na yun, no?
Ganyan naman yan, oh.
Ito yun.
one seven fifty?
Two.
Oh, two seven fifty.
Hindi nagbabago ko lang yan.
Oh, no.
one.
Subok na yan.
two seven
Marami na
Ah, two seven.
fifty.
nakasubok niyan sa akin.
O, two seven guys, sa set na to.
two seven fifty.
Ito yung magkakasama.
Subok na subok na yan.
Yan, ito yung magkakasama guys. Yan, oh.
Mga pulis pa nakatesting sa akin yan.
Yan.
Mga
So, pack, package siya, package.
Yan ang magkakasama. Ayun ang box niya.
Oh, yan sa box.
Yan, oh. Ayan guys, yung isang set na yun, ha.
So, so di po naman tayo dito sa mga about ng mga ano mga guys.
seven, no? one seven guys.
So, itong mga ano, yung upuan.
Kailangan ito.
Meron tayong upuan dito mga guys. So, ito magkano?
three hundred. Kahit ano lang ito eh.
three hundred upuan. Upuan natin, no? three hundred. Pwede lagyan na sa ilalim mga gamit. Oh, three hundred. Dito po yan mga
Bakit? Tulog na lang daw siya, maglalaro. No?
<laughs> yan.
Ha?
Tao dito tayo sa ano, paano tayo sa tumbler ni Boss Dan? Dito sa mga Magkano, boss?
Binagsak presyo ko lang yan. Ito, one fifty, two hundred.
one fifty. two hundred yung malaki.
Hmm.
Ayan.
one fifty lang dito, Tony Vlog.
Oh, one fifty lang yan, oh.
one fifty mura na, no?
Oh, one fifty.
one fifty.
Tumbler, guys.
Ay ba yan, one eighty.
Bago.
one eighty yung malaki.
one eighty yung
Hindi, two hundred, one fifty.
two hundred. one eighty.
oh, one fifty guys dito sa ano na to.
Oh, eight hundred milliliters.
Oh, tapos dito yung
one thousand milliliters.
one thousand milliliters.
one thousand milliliters yan guys ha. one eighty. Oh, one eighty lang oh.
So, doon na naman yun, eh.
Ano ba yan?
Ikaw. Kaya na mag
Ito naman. Boss Danny, Boss Dan.
Pang ano yan, pang prutas, pang giling ba yan?
Boss. Ah. Oh, user.
Oo.
Oh, magkano dyan?
four eighty.
four eighty guys oh.
Oh, rice,
Sa mga nangangailangan nito, puntahan nyo na to.
rice cooker.
Pwedeng pang negosyo yan oh.
Rice cooker Astron. Rice cooker Astron.
Astro rice cooker, pa nine fifty.
nine fifty.
nine fifty.
two point two.
two point two siya.
Oo, malaki yan.
Laki oh. two point two. Pang maramihan no.
fifty Astro niya.
Mga dalawang kilo to.
Tapos, ito, one point eight.
Ito naman one point eight.
Isang kilo kalahati.
Magkano?
Set kalahati.
eight fifty.
eight fifty guys dyan.
Magkano?
Ito naman, uh, jug type.
Jug type.
Jug type.
seven hundred.
So magkano ang presyo niyan?
Hindi lumalamig yung kanin dyan, basta nakasaksak lang.
Eh, eh, magkano?
Oh, okay.
seven hundred lang.
seven hundred.
seven hundred.
Ito, six hundred.
Oh, six hundred.
seven hundred guys.
Kalahati.
Maliit na ano.
O yan ah. six hundred no. six hundred dun ah.
So, yung mga ano mga guys, so
Ito yung ano ng kutsara oh.
kutsara ba yan?
Di ba dito nilalagay mga kutsara?
Di, ano yan, ah,
Pinita ng
Ano ba yan?
uh, init na tinapay yan.
tinapay.
Ah, tinapay.
Oh, inin. Oven.
Oh, toaster.
Oh, yan. Oven to mga guys, oven toaster.
Magkano nga dito?
Yan, three eighty.
three eighty.
three eighty guys dito ah. Oh, ano to?
Ah, Digso yan guys. So, ang Digso natin magkano, boss?
Ito guys oh.
Digso. Digso magkano?
So, ano, eight fifty na lang yan. Wala na yan, last na lang dito.
eight fifty. eight fifty.
eight fifty.
Yung jigsaw.
So, maubos na mga mga tools ni Boss Dan, oh.
Grabe.
Kahit four hundred, bigyan mo.
Yan guys oh.
Walang testing.
Oh, punta na kayo rito guys sa ano ni Boss Dan.
So, dito tayo. Dito tayo.
Ah, tatlo.
Magkano yung ilaw, boss?
Ah, ilaw yan, yan yung ano ko, one, two. Up, up, tatlong piraso yan.
one two package.
Pang ano yan, pang TikTok, pang ano yung pang...
Oh. Pang nagba-vlogging din, paisa na rin yun.
Oh, mga vlogger, mga...
Oh, vlogger. one two. Negotiable pa. May ilaw na tatlong piraso.
Kompleto na yan.
Yung electric pan natin.
Ah, seven fifty lang yan.
seven fifty electric pan. Yan.
seven fifty.
Yan mga ba, daming mga pagpipilian dito sa uh, mall, Tamul Mall.
Ito, Tony Vlogs, magkano nga to?
<laughs> one two fifty.
Ah.
one two. Kasama na to, no?
One, two, lahat yan, tatlo, kompleto na yan, may mga paa lahat yan.
one two, tatlo kompleto na. Yan.
Pang ano yan, pang photo.
Pamputo.
Ganda to guys, oh, pang photo.
Ano pa yun, may mga accessories pa marami.
Oo nga, no. Ano yung nakasaksak sa kuryente?
Oo, oh,
Chargeable din yan, rekta.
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 Ito, nilalagyan pa ng ganyan para
Oh, ayun, pwede papalitan, no?
Takip.
Ayun.
Para ano siya, no? Kung naliliwanagan ka, pwede mo takpan, no?
Okay, ayan.
Oh, yan guys, oh.
Sa mga nag-ano dyan, no, mga nagsisit, no?
Oh, ano, sa photos, Photoshop, pwede to.
Mga shooting,
Photoshop.
Ayan, shooting.
shooting.
Ayan,
Okay.
Pwede, pwede yan.
Photoshop sa mga about.
Okay.
Yan, mayroon pa tayo ng mga iba't ng mga ano, yung inita.
Guys, oh.
Gulo mo ah. Yan, yun, oh. Thermos ba yan?
Oh, thermos.
Oh, eh, ano, Airtel.
Magkano ang presyo naman yan, boss?
three hundred.
three hundred.
three hundred yung mga guys yan.
Ano yun, oh? Rice cooker din.
Rice cooker. Hindi, oh, yung rice cooker na may ano, no?
Oo.
Rice cooker din.
Ah.
Ayan.
Yung isa na may parang mataas na yan, ano ba yan? Yan, oh, may stand.
Ah, yung ano yung food processor yan.
Ah, electric kettle.
two fifty yan, boss, two fifty.
Okay.
one point eight liters, oh. Oh, yan guys, oh, punta kayo dito. Tayong latag ngayon ni Boss Dan dito. Danny. Oh.
Uh, mall ni Boss Dan. Dito napakadaming mga pagpipilian dito.
Yun, oh. Punta na kayo dito.
Yan, boss, oh.
Mga bago rin.
Kettle natin, oh.
Yan, oh.
O, tignan natin, pakita natin sa mga viewers natin kung anong ano nito. Oh, maganda.
Yan, initan ng tubig yan, guys. Yan, oh.
Oh, Scarlett guys. Maganda to, maganda to.
Yan.
Magkano nga uli?
three hundred. May bawas pa naman.
Oh, three hundred, may bawas daw.
Uh, three hundred negotiable pa ang mga presyo.
Sa, bahala na kayong tumawad dito, no?
Okay.
Oh, yun, oh.
Alright.
Dami dito. Dalawa yan, guys. Kulay blue. Sa speaker natin.
May mga sticker pa tayo.
Ganda niya, no?
Mga speaker. Yan, mga stand pa siya.
Gaano lang pala.
Kaya lang yan, lalagyan ng ano yan. Hindi ko pa na-assemble ko pa yan.
So, yung mga about ng mga accessory dito sa mga nakalitag mga kaw uh, pinggan ni Boss Dan dito, no? Napakasulit. Daming, daming pagpipilian dito mga guys.
Oh, may araw, baliktad dito. Baliktad kasi.
Ikot. Ayan, ang daming pagpipilian dito mga about ng mga panakalatag ni Boss Dan dito mga guys. So solid solid po dito sa mga latagan ni Boss Dan dito. Good morning. Morning po sa inyo. Yan dito. Yan, dito pala sa latagan ng mga Carmen Planas po mga guys. Yan, mga solid ang mga paninda ni Boss Dan po mga guys. Yun, no. Yan, dito sa nakalatag dito sa mga about ng mga latagan ni Boss Dan. Napakasulit po mga dito lang kayo sa Carmen Planas, sa mga Burautan dito sa Carmen Planas po. So dapo kayo dito sa pasyalan nyo ang tindahan ni Boss Dan dito sa Carmen Planas. Yan.
Gano? Ito. Ah, Guys, sa mga naghahanap ng mga gamit guys, na katulad ng mga double burner na yan guys, oh.
Silaw rin.
Single burner na ano, mga kawali guys, dito na kayo dito Sa kay Boss Danny. User, ano pa?
Ano yung user?
Uh, u- user ng juicer. Oh.
Viewer?
Oh. Juicer. Naka-play? Dito, dito.
Tingnan mo kung naka-play ka lang.
Naka-play sa kanya.
Ano play?
Oh, sige, doon, doon, also.
Oh, go, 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 go natin. Go, go, naka-play.
So dito natin agawan natin atensyon si Boss Danny dito kasi busy busy. So dito sa Carmen Planas mga guys, napakamura mga pangatinda tinda ni Boss Dan.
Oo.
Dito lang. Ayan.
Mga latag ni Mall ni Tamumulmul.
Boss Dan, Tamulmol. Mall ni Boss Dan Tamulmol.
Yun, oh. Ayan.
Dito sa mga gamit sa kusina.
Iyan. Mga presyong bagsak presyo.
Bagsak presyo. Siyempre, December na, malapit ng Kapaskuhan.
December niya.
Oo.
Bumili na kayo mga gamit dito, mga pangkusina mga guys.
Oh, pang regalo.
Oh, pangregalo.
Pang regalo, ha.
Hindi, ngayon, pwede na ako magbigay kasi magde-December na naman.
Dito na kayo. Yan, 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 yan.
Ayan. So, abangan natin.
Pagka, ano, magpa sa isang libo, meron na libre sa akin na pang giveaway.
Ah, pag may umabot ng one K yung
May discount. Ah, may giveaway.
Oo.
Ayun.
binili, may giveaway
Um,
Tayo giveaway.
daw.
So, so abangan natin itong December na
Ito
ano yan?
parte.
na, ito hanggang ngayon, pwede, pwede.
Ay, ito na.
Eto na.
Ano ba yung mga giveaway niyan? Secret lang, secret.
Dahil secret lang, meron tayong mga,
Secret ba yan?
O, kagaya ng ano, makabili, ayong giveaway.
Basta umabot.
meron tayong mga alarm clock.
Oh, alarm clock.
Clock. Kami.
Oh.
Ano pa?
So, abot ng one thousand.
Meron tayong mug, mga gano'n.
Yung mga abot ng one thousand.
Oo,
Basta umabot ng one K.
Oh, pag umabot ng binili mo one thousand, may libre ka ng mga
Libre,
giveaway.
giveaway.
mga giveaway.
Oh, dito lang kay Boss Dan sa
Dito na lang kay Boss
Meron
Tamulmol dito
Dan.
tayong gunting.
sa tindahan.
Oh, may gunting.
Dito lang madam nila ni Boss Danny.
Oh, yun oh.
Um, napakamura mga paninda na rito. Huwag na kayong pumunta ng iba sa marketa, dito lang sa Burautan.
Oh. Oh, dito na kay Boss Danny.
Napakasulit na.
Lahat yan mga bago ha.
Eh siyempre, makita mo
Lahat.
Mga galing factory ha.
naman eh. Ang mukha lang, mukha lang mga
Oh, lahat yan. Bago lahat yan.
Mukha lang namin luma.
vlogger namin, hindi mga bago eh.
<laughs>
Yung giveaway, bago rin yung giveaway, bago.
Dito si Madam.
Oh, oh, bago din.
Oh, nanilaw na nga sila eh.
Ay, ay, wala na yon. Oh, kumukupas na pag Manila.
Tingnan mo, tingnan mo si Madam.
Nananawagan po kami, nawawala kami dito eh.
So mga guys, abangan natin isang sa December, isa natin aasahan din si Boss Danny.
Umpisa na nga ngayon.
Meron, ngayon, bisa na ngayon.
Oh, yung nga, is, oh, yung,
Meron tayong
Yan.
oh, yung,
pag-giveaway, mga isang libo, meron tayo ngayon.
Ngayon na mismo.
Pagpaano kung halagang dalawang libo?
Meron pa rin.
Meron pa rin.
Tutuloy natin, ano problema?
Dudublehin yun.
Oo, dodoblehin mo.
so, abangan natin yung,
Ngayon na!
O ngayon na dito sa
siyempre, ngayon na, December kasi yung,
Now na, twenty-four.
Oh, dito daw.
okay,
Mall, dito Mall Mall.
Mall ni Tamulmol dito sa Baguio.
Yan. Okay, maraming maraming salamat.
Dito lang, dito lang. So, samahan niyo mga Tamulmol, Danny.
Okay, okay.
Okay, joke lang Tamulmol. So, Boss Danny sa mga mga tindahan ni Boss Dan. Boss Dan, okay. Or joke lang. Sa mga action comedy lang yon mga guys. So, oh, yon.
Bago naman yung ano natin.
Dito lang kay Boss Danny dito sa mga ito mga guys, hindi mga sikanan to mga guys ha. Mga paninda rito, mga bago to, mga brand new talaga to. Galing sa warehouse na pinupuntahan, hindi lang sinasabi ni Boss Dan, baka pupuntahan nyo eh. Di ba? <laughs> Oh, sa akin man sana.
Meron, kahit ka naman meron.
So dito lang kayo.
Oo.
Divisoria,
Divisoria.
Na.
saan meron kalakal?
Ayan. Okay.
Oo, doon tayo.
Meron naman tayong contact.
Oh, pang pangkalahatan, no? Oh, thumbnail kayong dalawa.
Kahit anong gusto nilang ano.
Dito lang mga businessman, si Boss na, ayan, asawa niya. Oh, ayan.
Oh, yan, oh.
Okay, salamat, salamat.
Salamat sa inyo.
Oh, tara, salamat Boss Lan.